Hello, magandang araw sa inyong lahat. So, share ko sa inyo ngayon kung bakit mabilis lumago ang ating sari sari store dahil sa mga ganitong mga paninda natin. So, ipapakita ko sa inyo yung mga paninda natin na mayroon tayo dito sa ating sari sari store. So, ito yun guys, yung mga paninda natin. Ayan, mga toyo, ketchup. So, ito yung ano, yung mga ano natin, tomato sauce, nakabitin lang siya dyan guys, yung mga tomato sauce para mas kita ng customer natin. Tapos ito yung mga ketchup, ayan, suka, mga bote. So wala nga akong boteng toyo guys kasi wala pa akong deliver, inaantay ko. So ayan yung Magic Sarap natin, ginisa mix. Tapos ito yung, ayan, doon may stock din tayo doon guys ng mga Sprite, tsaka Coke, ayan, mga pillows. Tapos ito gin. Ayan yung mga alak natin guys. At saka dito guys, ayan. Ito naman guys yung mga cup noodles natin. Ayan. So, hindi siya kumpleto dahil di pa tayo nakapamili. Yun lang yung stock natin. Walang mga seafood, bulalo lang, spicy. So, dito naman sa baba yung maling natin. Tsaka Reno. Tapos dito Alaska, yung mga gatas natin na condense. Condense at saka ibap. So, ayan yung mga gatas natin dito. So, mabili to ngayon guys yung mga ibap kasi ginagamit sa ano, sa halo-halo. Yung may nagbibinta, may suki kasi ako bumibili nito ng Alaska Ibap, ginagamit niya sa panghalo-halo. So, mabilis lang maubos. Mayroon pa tayo dito guys. Ayan, may stock pa tayo nito. Ayan, oh. Bagong stock natin ng Alaska kasi mabili to sa ating sari-sari store. So, ito dagdag kita sa ating sari-sari store itong Alaska Ibap. Ayan, oh. Meron siyang 10 pesos dagdag kita. So, pag apat ang bilhin natin, so magkakaroon tayo ng discount na 10 pesos. So, ayan, dagdag kita na rin to guys sa ating sari-sari store. Lalo na ngayong mainit, mabili ang halo-halo. So, ito yung ginagamit nila sa paggawa ng halo-halo, yung Alaska Ibap. Ayan guys, tapos dito sa baba, sandwich natin. Ayan yung mga sandwich natin. Tapos dito guys, sa baba din, mga sandwich. Ayan. Ayan guys, mga candy. Tapos dito may sandwich din, kaso medyo magulo. Ayan guys, ayan. Tapos dito mga Coke. Ayan. Coke natin.
Tapos dito naman sa taas guys, mga San Marino at saka meatloaf. So medyo konti na lang yung meatloaf natin. Ayan. Pero mabili din yan guys. So araw-araw may nabili yan sa atin tong mga dilata, lalo na yung mga sardinas. Yung mga mabilisang ulam guys, yung mga corned beef. Ayan, lalo na pagpasukan. So mabili to yung mga corned beef natin. So ito yung mga dilata natin. Ayan. Tapos dito naman sa baba, yung mga 552 na. Ayan, Century. So yung mayroon lang tayo guys, yung binibili ko lang yung mga mabili dito sa ating sari-sari store na mga dilata. So ayan yung mga dilata natin. May mga corn, yung mga corned beef sa taas-taas doon. Mga San Marino, tas CDO, tas yun. Tapos ito guys, yung sa baba naman yung mga sardinas. Ayan. Yung mga sardinas natin. Ang ano naman natin, yung asukal. So, lahat yan guys, 1/4, 1/4 yung binibili natin. Mabili kasi ang mga 1/4, 1/4 lang. So, ayan yung stock natin ngayon. Mga asukal. Binibili natin guys, nakaripak na talaga yung 1/4, 1/4 kasi wala tayong oras magripak-ripak nito pag isang sako pa yung kunin natin. So, naka ano na siya. Minsan binibili ko 20 kilos, 30 kilos yung asukal. Minsan 10, 10, 10 puti, 10 wash, 10 brown. So, ganun yung pagbili natin sa 1/4 para medyo matagal maubos. So, dito naman yung, ayan yung mga Zonrox natin. Ayan guys. Yan mga Zonrox natin. Mga dikulay. Ayan. So, kung halos kumpleto tayo ng paninda. Kaya, mas mabilis lumago yung ating sari-sari store. Dito yung mga pansit canton. Ayan, sweet and spicy canton. Tapos dito yung kalamansi canton. Tapos dito yung spicy. Tapos yung iba guys, nasa box pa. Ayan. Yung box, yung ano natin, chili mansi nasa box pa kasi wala tayong mapaglagyan. At saka yung Lucky Me Chicken. Tapos ito yung Lucky Me Beef nasa karton din. So pag may bumibili sa atin, kumukuha na lang tayo dito sa box. Kasi may naka-display naman tayo doon ng konti. So alam na nila yun guys. Nagtatanong na lang pag halimbawa walang display. At saka ito dito yung Mga sabon naman natin to. Ito Rexona, ayan. May mga Rexona tayo. So, ayan, papakita ko sa inyo kung bakit mabili yung ating sari-sari store. So, ayan, halos kumpleto tayo ng paninda. Ayan, mga sabon. Dito naman mga diaper section, guys. Ayan sa taas, may mga diaper tayo dyan. Tapos dito rin sa taas. Ayan, mga diaper natin. Tapos dito diaper din. Ayan. So, mabili yan, mga diaper. So, ayan yung mga diaper natin. Dito rin, guys. Ayan. Yung mga ano natin, napkin. Ayan, mga napkin natin dito sa baba. Tapos, dito sa baba naman, mga sabon. Ayan. Mga naka-box. Ayan, Safeguard box. So, may bar din tayo mga sabon. Ayan. So, hindi siya gaano maayos, guys, kasi hindi ko pa naaayos. Medyo magulo yung mga sabon natin. So, ayan yung mga putol-putol natin. Nakaano na, nakalagay na. Pero hindi siya maayos, guys. Mayroon tayong mga cream silk nasa taas, guys. Yung mga cream silk natin nakabitin. Ayan. Yung mga cream silk natin. Ayan, twin pack. Yung cream silk pink. Ayan. Mabilis lang to, guys. Maubos yung mga powder natin. Ayan, mga cream silk, shampoo. Yan yung madalas talagang binibili ng mga customer natin, mga dilata. So, ito, ayan, ay papakita ko sa inyo. Ayan, yung mga mabibili sa ating sari-sari store. Tapos dito mga shampoo din. Ayan guys, mga shampoo din siya. Ayan, mga Colgate. Ayan. Ito dito mga shampoo din. Ayan, nakabitin lang. Ayan yung mga shampoo. Ito salabat. Mabili din to guys sa atin salabat. Halos araw-araw may nabili yan salabat sa atin. Tapos ayan, mga Ladies Choice. Ayan, Ladies Choice. Tapos, Bear Brand. May mga gatas natin, kape. Milo. Ayan, nakabitin sila guys. Tapos dito, yung mga tang natin. Ayan, yung mga tang natin. Ito lang yung mayroon tayo available. Wala yung mangga. Mabili to ngayon sa ating sari-sari store dahil sobrang init. So, mabilis lang to maubos sa atin yung mga ganitong paninda. Lalo na yung mga Coke mismo. Ayan, mineral, mga mineral na tubig. Ayan, per box yung binibili natin, guys. So, ngayon, hindi pa ako naka-order. Naubusan tayo ng tubig.
So, ayan dito yung mga oyster, ayan. Dito dato, yung mga oyster. Tapos, dito naman sa kabila, mga powder. Ayan yung mga powder natin. So, mabibili din to sa ating sari-sari store. Saglit lang to maubos. Ayan yung Ariel, ano, Breeze liquid natin. Mabili din to guys. Kasi yung harap natin may laundry. So, yung mga customer dito nabili sa atin. Ito yung mga binibili sa atin ng mga Breeze liquid. Liquid yung ginagamit nila, hindi powder. Tapos yung mga Downy. So, mabilis, fast moving product to sa atin dito, yung mga powder at saka mga Downy. Kasi may harap tayong laundry. Kaya yung mga customer dito nabili sa atin. So, ito, ayan. Ito yung Ariel gel to. Ano siya, liquid. Yan yung liquid natin. Ito naman yung Ariel powder natin. Ito yung liquid niya. Ito yung liquid. So, ayan. Ito. Tide. Ayan, mga nasa taas. Ayan, mga Downy. Tapos dito guys, ayan, Downy rin. Mga Downy din to. Ayan. So, ayan yung mga Downy natin. Ayan, Joy. Downy. Tapos, doon banda, mga kape naman natin sa kabila. Ayan yung mga kape natin. So, ito naman guys, yung mga candy natin. Mga candy, ayan. So, wala masyadong laman kasi di pa ako nakapamili. So, ayan yung mga candy natin. Nasa salamin. Tapos, ito naman yung mga sandwich natin nasa salamin. Pero yung iba guys, nagtatanong na lang kasi hindi naman kasya dito. So, yung kasya lang yung ano natin, naka-display. Yung iba nandun lang. Nagtatanong lang din naman yan sila. Ito yung mga candy. Tapos, ito naman yung stock natin sa ano, yung mga Coke natin. Hindi nawawala to guys sa ating sari-sari store, itong mga plus kasi mabili talaga to. Ito yung stock natin ngayon sa mga Coke mismo. Ayan, RC. Ayan. So, ayan yung mga plus natin. Mabili to ngayon sa ating sari-sari store dahil sobrang init. Tapos dito naman yung mga chichirya natin. Ayan, yung mga chichirya natin. Ayan. So, ayan yung guys, yung ano natin, yung paninda natin sa ating sari-sari store.
So, ayan, kung halos kumpleto tayo ng paninda. So, kaya kung gusto mo malaki ang magiging sales mo sa iyong sari-sari store, dapat halos kumpleto yung ano natin. Kahit paunti-unti lang, basta halos lahat ng hinahanap ng customer, mayroon tayo. Para mas lalo pang lumago yung ating sari-sari store, mas maganda kung yung mga hinahanap ni customer, mayroon tayo laging stock or paninda natin para mas lumaki pa yung ating benta sa araw-araw. So, ayan guys, yung mga ano natin ngayon, mga stock. So, ito naman dito guys, yung tuyo nasa taas. So, masarap to guys. Mabili to sa ating sari-sari store yung tuyo dahil hindi siya maalat. Yung may kaliskis siya guys, hindi maalat. So, mabili to sa ating sari-sari store. Tapos ito naman yung miswa, yung mga binalot natin. Ayan. So, di pa ako nakabili ng asin. Naubusan tayo ng asin. Tapos ito naman guys, yung bigas natin. Konti na lang yung pang 56. So, ayan na lang guys yung laman ng 56 natin, konti. Tapos ito yung 50. So, medyo marami pa. Tapos ito yung 45. So, ayan yung mga bigas natin na paninda. So, ayun yung mga paninda natin dito sa ating sari-sari store. Kaya pag ano, Saturday and Sunday, mabili talaga guys. Pag ano, lalong-lalo na pag 15 at saka 30 kasi sahuran. So, kailangan nakahanda na tayo, lalong-lalo na yung mga alak. Ganito, hindi naman masyado mabili yung mga ganitong alak. So, gin lang ang mabili. So, yung mga ganitong alak, hindi masyado ngayon mabili yung mga mojito tsaka MP. Yan yung mga Alfonso. Hindi masyado mabili yan guys. Yung mabili ngayon, yung ano natin, yung Red Horse, yung mabili nasa ref, mayroon tayo doon. Ayan yung mga stock natin. So, kailangan pag 15 at saka 30, dapat mayroon tayong mga stock talaga ng sahod talaga ng mga ano, mga nagtatrabaho. So, mabili talaga yung sahod. So, kailangan nakahanda tayo lagi. Kailangan lagi tayo may stock sa ating sari-sari store. So, lang yung mga paninda natin sa ating sari-sari store. Maraming salamat sa iyong panunood. Bye!